Good morning. Alright, isang mapagpalang umaga sa ating lahat na naman, mga kasari, no? So, good morning, good morning sa ating lahat, mga kapangong kasari. At kahit ikaw ay hindi kasari at napapanood ang video ito, so good morning po sa ating lahat. And for today's video, so nandito na naman yung ating delivery from grocery. Tayo na naman ay pinagpala. Siyempre nakapag-order at makapagbayad na naman tayo. So bago ang lahat, ibabahagi ko muna yung pagdating ni grocery. Este yung pagdating pala ni shipper. So ayan, panoorin and keep on watching.
Murag naa guro te, me. Ah, sige na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ilan man 7 boxes? 6, 6. So, ayun mga kasari, yung ating unboxing for today's video. So, ito ay galing sa grocery. Ayan. So, meron pa tayo dyang 3 boxes. And yung isa ay nabuksan na natin, mga kasari, no? So, ito yung laman. Dahil nga may pa-promo sila. So, ito ay talagang napakalaking tulong para sa atin sari-sari store, yung mga pa-promo, ang mga ganito, no? Mga basic needs. Very fast moving item. So kaya ayan, hindi ko na pinalagpas. So kumuha tayo ng kanilang pa-promo. So 100 ml and 200 ml, mga kasari. Tapos pati yung kanilang ayan, Chuckie. So dalawa. So ito yung unang laman sa ating unang box. Ayan. So keep on watching. So ito yung mga kasari, yung pangalawang box natin. At i-check ko lang muna kung ano yung nandito sa ikalawang box natin, mga kasari. So pagkatapos kong tingnan kung ano yung mga nandito ay I-check ko sa ating resibo kung nandito nga lahat yung ating na-order. So ayan, meron tayong Papa Ketchup dito. Ayan. Tapos meron tayong Birch Tree. Tapos ayan, Bear Brand Choco. Tapos Greatest Single Pack at saka Blanca na twin pack. So ito ay tatlong tie yata ito mga kasari, yung aking na-order. Tapos meron tayo ditong Alaska. Ayan, ito ay wala na sa amin. Tapos meron tayo ditong, bakit twin pack? Twin pack yung dumating sa ating Milo, no, mga kasari. Ayan. So titingnan natin. Ewan ko ba't baka nagkamali sa pagpindot yung aking asawa. Yan, may Kulafu tayo dito. Tapos Emperador. Tapos meron tayo ditong Cobra na bottle. Yan. Tapos may Nature Spring tayo. Tapos GSM Blue. Yan. Tapos MP ulit dito mga kasari. Yan. Tapos meron tayong akala ko gin bilog. So ayan, Kulafu pa rin yan mga kasari, no? Dahil naubusan ako ng Kulafu na maliit. So ayan lang, malaki lang yung nandyan. Tapos dito pa sa ilalim. Ayan. So i-check ko muna kung yung ating order dito sa resibo, kung nandito nga lahat. Ayan. So stay tuned. So ayan, dito tayo sa pang-apat na ay pangatlong box pala. So yung nandito ay coupons large. Ayan, tapos canton. Ayan. So yung canton natin is 20 pieces yan, yung extra hot. Tapos ito ay apat or anim. So titingnan ko lang, no. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So 20 nga yung ating extra hot na spicy. Ayan. So balik ko lang. At last box na tayo. So check ko muna sa ating resibo mga kasari, no. Ayun mga kasari, ito ay pang-apat na box na. Ayan. So nandito yung ating Colgate at saka yung ating antibac na Downy. Tapos ayan, mistake.
So dalawang tayo yung ating Colgate at saka yung ating ito, Modis. Tapos meron tayo ditong Rexona. Ayan. Ito ay 3 pieces for 20 pesos. Tapos ay may mga pulbo tayo dito, pulbos. Ayan, powder Johnson. So tapos may bulak tayo dito. So check ko sa ating resibo kung dito nga lahat yung ating na-order. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aking vlog ngayon. At good morning and happy selling sa ating lahat mga kapwa kong kasari. So bye bye and see you sa mga susunod na vlog. Magkakain na kami. Ayun yung ulam namin. <laughs>